Lalagyan siya ng saluyot daw ni Ma'am Shiki.
Masarap yan, pasayan or alimasag ilagay niyo.
So hello mga kapijan, welcome back to my channel. And for today's video ay lilinisan na nga natin tong labong dahil atin na siyang gugulayin ngayong araw. Ay! Huhubaran pa rin natin siya. Huhubaran pa natin siya. Ito oh. Tapos, kung mabuhok dito, tanggalan pa natin. Kasi mabuhok pa yan siya, so meaning, hindi pa yan siya pwede. Hanggang sa wala na siyang buhok. So, ayan na siya guys. Pwede na yan siya. Ito na yung tatadtarin natin. So, hugasan natin siya. Ilagay natin siya dito. Ito pa. Manghingi daw si Bakang nito. Hindi naman dinala kahapon. Ito mga ganito. Tanggalin din natin to kasi. Ano to eh. Mapait. Ayan. Yan o, mabuhok kasi siya. Tanggalin natin. Baka makain kasi natin yung mga buhok. So, ayan na.
Iya, sige na ka.
So, antayin yung girl. Mamaya, paano natin siya gagawin. So, ayun na guys, nalinisan na natin. And next natin gawin is ang magtadtad para pwede na siyang pakuluan and palambutin para magamit na natin at maulam. So, tara, tadtara na!
Ate Mi, nakalunok ata to ng ano,
So, ayan guys, magtatadtad na tayo ng labong para atin na siyang pakuluan.
Bato ni Darna.
So, ganito siya magtadtad guys.
bato ni ano, ni Darna.
Unahin mo dapat yun dito. Ganyan. Bakit ito siya nalalaman guys paano gagawin? Kasi nagtitinda nga ako ng ganito. Ninanakaw namin sa kapitbahay namin yung mga labong. Binabantayan na namin na hindi sila darating kasi mahal yung ano nito eh.
Sabi ko, ito ko nang ginagawa. Pag sumalit alam
Pag maging ano na siya.
Yun yung sinagawa ng
So, ganito lang siya pagtadtad guys.
MG Regine, hello. Joyce Mikit Pikit.
Kay para pino siya.
Mikit Pikit.
Ganyan.
Ang tangos lang ng ilong ni Minya. Sana all gifted.
Huwag naman nga nakakuan uy, lain na kay nakaunon, mura nagutok dayon.
Gahi mo siya.
Thank you so much.
Kay kung saan pa ba na ah?
Mia, guwapa. Guwapa, Ate Mish.
Hindi mo siya kungsan.
Si.
May pag-iana na lang nimo oy, greater ba?
Okay.
I-greater ba katong kuan ba?
Saan ko
Kato oh.
Eh,
Kuskusan lain kay ngana kay ang uban gagmay, uban dagko.
yung buo na.
Na ba oh.
Yung buo, yung buo.
Tingali.
Ano eh?
<laughs>
Ano pa voice over?
Ay ngana naman ana ba? Ana. Di ba ngana man ana ah.
Mahilig ako mag-voice over dati.
Ano yun?
Dapat gidagko gali.
Meow, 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 meow.
Ana ngay kayo.
Meow, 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 meow.
Ana dapat
Meow, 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 meow. Ilong lang aking gwapa. Ilong lang aking gwapa, Mia. Daga naman dahil pag-uban si Mia. Tanda na kasi siya eh.
Igurami na siya eh.
Mas ako.
Opo, senior citizen na po si Mia Kaloka.
Di ba 60 ka na?
65.
So, ganito pala guys. Yung tradition ko is makaluma yun. So, huwag niyo nang gayahin ha. Bumili na lang kayong grater.
Ganda ng shape ni ilong ni Mia.
Ah, grater ba tawag?
Kaya 65 na ako.
greater than or less than?
Hindi ka 65. 65 yung paggawa ng ilong mo.
Ha? Wow.
Babaeng babae talaga si Miss Mia, Miss Bating. Yes. Paano yung boobs? Paano yung boobs?
Hindi panike!
Yung boobs na ganun.
Babaeng kwaknit. Babae daw si Mia guys.
Menopause na si Mia.
Naiya kayo.
Menopause ka na pala, Mia.
Wala nga akong anak.
Wala kang anak. Di ba?
Kahit walang anak pero menopause.
Marami kang anak-anakan, di ba?
Anak-anakan.
Marami na siyang kinain na anak.
<laughs> Ah, marami na siyang kinain ng mga anak ng kanyang ano.
Lumonok ng anak.
Ala!
Hindi mo anak yun, binhi man yun.
Pangit na siya.
Ala!
Yes!
Pakadumi mo, Mia.
Hoy!
God!
<laughs> Kahit habang. <laughs>
Lahat na lang kinain mo na, pati yung tatay.
Ala!
Hoy! <laughs> Paano alam?
Oh, di ba?
Hala.
Bagay kay Mia ilong niya.
Meron ba akong ganon? Tatay tsaka anak.
Bagay pala sa'yo yung ilong. Hala, di palagi gutom is watching!
Di palagi gutom! Kuya Jordan, Ate Cute. I miss you all.
Ate, ay, Kuya Joren!
I'm si Sky.
Hindi maka, ano, sagot si Gwen.
Kaya pala
Hi!
Sa ano, sa,
ayaw na magpatulong kasi gagadgarin niya.
Wala man siya.
nanawag man daw to siya.
Ako magumanggod na nawag, wala man siya.
Ah,
Hindi man good, yan man good.
hindi pa yan menopause si Miss Mia, Miss Bating.
Magagadgarin pala niya, hindi niya gagawin.
Age 50 pa yung nag-menopause. Ah, menopause ka na na.
Life's like a tragic poetry.
Explain that. What is tragic poetry?
It's a tragic poetry. Poetry coming from an emotion.
Imong poet. Imong poet, tatlo, poetry.
Huh?
Tatlo ang butas.
<laughs> Ang iyong poet daw, tree, poetry.
Poetry. Okay.
Simply Amore Vlog is watching.
Hi, Bebshi Mar.
Well, well,
Well, well, well.
Amore.
Ano ganap?
Ay, Ginoo ko.
Wala, Simply Amore. Nagready lang sa ano. Paniudto.
Ready lang ang labong ah.
Tsaka labong mamaya. For the dinner.
Anad man gud kay tadtad eh. Lain siya oh. Ano? Di siya pantay siya, promise.
Ang naman na siya nga na nga ikuan kung isabaw.
Ano?
Ay, kain. Lami kini siya butangan din og kanang corn.
Dili ko. Ano eh?
Kanang corn.
Dili ko anad-anad.
Ngani daw ito.
Ang uban jud kay hiwaywaon jud nila.
Oh, ingani ba? Ingani ba ang kuan natural?
Dili na pait.
Dili.
Aslom daw ni.
Kaya magbayot ko mo.
Murag pait man na diha nga side.
Nasanay kasi ako. Nasanay kasi akong ganito eh.
Ito na diet ko.
Ambot lang ka sad.
Oh, bayot ko.
Ay, B. Kay si <clears throat> Gwen daw kay iya daw ng kuan. Iya daw ng masterpiece ang labong. Kaya nagtitinda daw siya. No.
Magtadtad or maglako, magkunguha. Pero pagluto, ayon na jud asahi.
Ano yan niya?
Kay gisa ra gyud akong alam.
Green tea.
Lami kay ni siya ting.
Organic green tea.
Nabitoy kamunggay din.
Kamunggay gani corn dayon.
Ano bitong oh mais dito no?
Mais.
Itay.
Luy arag sibuyas.
Tangla din og bawing.
Dahon dayon. Wala. Ginamos nimo.
Kabalo mo bawing?
Ha?
Bawing. Sangig.
Para yan kikirinting.
Nga.
Sangig ba?
I used to know.
Para di mapait, blanch muna. Ah, masarap.
Gahi na niya.
I-blanch gani. Magani.
Masarap yan lagyan ng saluyot, okra, mais, tsaka takway na merong gata, Miss Bating.
What is blanch? What is blanch?
Nag-lunch na bating wala pa. Na kay kuan dya, kinilaw. Dala sa bi. Lamasin pa yan ng asin.
Hindi na oy, ano to?
Beshi, what is blanch?
Ng blanch is a process of
Blanch is yung gagawin mo ngayon. Kakain ka ng blanch.
oo, lunch. Kakain ka ngayon lunch. Masarap din yan may gata at hipon.
Mm.
Why isda lagi aus panager?
Tanawa daw, Ford.
Lalagyan siya ng saluyot daw ni Ma'am Shikina.
Masarap yan, pasayan or alimasag ilagay mismo to. Sa man tawag kita ana. Puro man ay palayan dati. Pwede ko hol?
May kuhol ba dito?
Ayun.
Palayan.
Palayan.
Palayan, dami.
Nakain din yan.
Ayoko lang nito kasi madumi siya pag tinatrabaho kasi tumatalsik siya, di ba?
Huh?
Or masarap talaga siya.
Hindi mo mahilig kasi tumatalsik.
Kagabi.
Nalasing.
Kagabi, nalasing.
Naa manok diha ting lutoon, tinglang go ting man. Ay ko andare may mangita ta ay may IVB para imong lutoon later. What's the
Kanina lang. Pa, kuha na
Ang kaning dabong daw dayon.
Ah!
Si Madam.
Unsa?
May manok dami oh. May manok.
Kamatis? Ah, unsa?
May manok na lumpia. May isda. May nokos.
Kinsa man?
Amo nang lunch.
Kinsa pa kanon sila?
Ulam nila ba
Ah, ilatag na sila kay.
Ah,
Lapag na sila kay. Ah, nasa nagibuhat wala.
May hotdog.
Nasa nagibuhat?
Ano gusto? Meron din kami ang what is this?
Pila ka ba? Duha isa.
Island Max Hawaiian Host. Ano to? Ah, chocolate with peanut. Tsaka meron din ganito. Ano ba?
Gwen!
Ah!
Hindi si Gwen sa...
Oh? Si Bakang!
Bakang sa dabong ba?
Nara tulo. Nagkuha na si Mamshi, di ba?
Oo, meron doon isa na separate.
Ah! Itago sa ni Ford.
Siguro sa
Ito, ikawas? Ayun. Pwede ni kao na namin ba?
Mga gagahi pa.
Ano nang ipagawa?
Karon pa.
So, ayan na guys.
Eh! Nana sa ding mga ano, adobo yan. Ano ni? Adobo yan, masarap. May konting kernel, masarap. Butangan na ng Kernel.
Corn kernel. Corn kernel. O si Kernel gud ibutang dire.
Yaway kokok tibuo.
Kuha na pa maging ka na pa.
Mami, mango float.
Gahi na kay.
Dili mo.
Wala ka,
Oh.
Wala man mo man yung na kano sa
Charles. Ay, mango float. Try na daw. Beshi Mio.
Gahi na.
Ano man sa pa.
I'm drinking tea.
Kaning ko ano yung makasubo.
You're drinking tea. Tibuok to na manok ting oo.
Ang man kay gahi mo.
Ano ba? Latan din yun, no?
Oo.
Tanan na mo sa lutoon.
Tat-an pa ni. Kani umumok man gani ni.
Kagay ka to. Bahala ka. Hindi ko.
So, ayan na guys. Tapos na tayo magtadtad ng ating labong Marie.
Tugnaw ba ang ano?
So, pakuluan na natin siya. Tara.
Ba?
So, ayan guys. Pakuluan na natin siya na may asin.
Andiyan, asa mag-edit kay ano, kailangan ko database sa kanang bitaw. Pwede siya online payment na.
First kulo niya is, yun na yun.
Kailangan doon si madam.
Kasi para lang mamatanggal yung langto-langto niya ba.
Nagkaon man siya. Sa ato man nagkaon.
Ayan. Antayin natin siyang kumulo guys.